Uwi na tayo!
Balik na ako mamaya.
Ano, paggabi na ako, hindi pa tayo umuwi doon.
Nakakahiya. Daming tao dito, nagtitinginan.
Wala kang pagkala ko maraming tao dito. Ito.
Hatid muna kita tapos uuwi muna ako saglit.
Tapos, ano mo uuwi ka saglit?
Mamaya, babalik ako.
Sumama ka na! Halika na dito!
Tara, na lang ako.
Bilis, mainit na! Ako mababadal sa... Ako ma... Ay, wait lang.
Babalik na lang ako. Yeah, sinira mo pa rin ako. Ano?
Bilisan mo na nga! Ah, makiawa na.
Uuwi nga muna ako.
Makiawa lang eh. Bilisan mo na!
Uuwi muna ako, Annalyn.
Anong uuwi?
Sige. Uwi muna ako.
Be, huwag ka umuwi, please. Sabi mo samahan mo ako.
Uwi nga muna. Ano sasamahan? Mamaya, babalik na lang ako.
Please na, samahan mo na ako doon.
Babalik na lang ako.
Sabi mo, di ba, be?
Sige na ang damit ko.
Ang damit, akin na yung money bag mo.
Sige na.
Doon ka na tumulog. Sabi mo, samahan mo ako.
Hindi pwede.
Tapos hindi pwede na naman.
Doon ako natulog kagabi.
Pauwi mo na, Annalyn.
Uwi muna ako.
Ayoko! Doon ka na sa...
Gusto niya nang umuwi.
Samahan mo ako. Bilisan mo na.
Uwi muna ako, Annalyn.
Anong uuwi?
Babalik ako. Babalik ako.
Hindi pwede, Be.
Nandiyan ang Grab.
Be, dito ka na. Bumalik ka na doon.
Hindi.
Bilisan mo na, Be.
Hindi. Uwi nga muna ako.
Be, Dingdong, ano ka ba?
Ano ba, Annalyn? Parang tanga.
Umuwi ka na doon.
Ang daming tao nakakahiya.
Wala naman, walang ano mang umanda, maraming tao.
Pauwiin mo na kasi.
Hindi pwede.
Uwi na nga.
Sabi niya kasamahan niya ako doon. Doon ka na tumulog mamayang gabi. Bilisan mo na.
Ano ba, Annalyn?
Eh, gusto niya na nga umuwi.
Nahiya ka naman.
Bilisan mo na. Anong mahiya? Hindi ako nahiya.
Dami tao, gabi.
Hindi ako nahiya. Bilisan mo na.
Ano ba, Annalyn?
Uy.
Saka na, Annalyn.
Ano ba? Bilisan mo na.
Saka na.
Halika na.
Babalik na lang ako mamaya.
Anong babalik?
Ang damit ko.
Uy, ano ba?
Ano ba?
Bilisan mo na. Doon na tayo tutulog eh. Bilisan mo na.
Mamaya na nga lang, nakakahiya, Annalyn.
Bilisan mo na. Uwi na.
Ginagawa mo. Parang kang tanga, Annalyn.
Eh, bilisan mo na.
Wait lang.
Anong tanga? Hindi naman ako tanga-tanga.
Wait lang.
Sabi mo kasi doon ka.
Payagan mo na kasi, may mga ibang araw pa naman eh.
Hindi pwede.
Gusto niya na nga umuwi.
Uy, Dingdong!
Ano ba, Annalyn?
Dingdong ba?
Para ka naman.
Dingdong! Bilisan mo na, be. Dito ba natin?
Ano ba?
Doon ka na tumulog.
Nakakahiya ka, ano na?
Ayoko na tumulog. Bilisan mo na.
Nakakahiya, dami tao, Annalyn.
Wala akong parang maraming tao yan.
Umayos ka.
Bilisan mo na.
Ano?
Doon ka na tumulog sa bahay.
Hindi na, uwi muna ako. Babalik na lang ako dito mamaya.
Hindi pwede!
Babalik na lang ako mamaya, Annalyn.
Sabi mo, doon na. Dingdong, bilisan mo na.
Babalik na lang ako.
Ano ba?
Babalik na lang ako.
Nainit na. Ako mababadal sa... Ako ma... Ay, wait lang.
Babalik na lang ako. Yeah, sinira mo pa rin ako. Ano?
Bilisan mo na nga! Paano hindi ko masisira yan? Kasi matigas talaga ulo mo kahit sa pagtulog, hindi ka na matutulog doon.
Babalik na lang ako.
Sabi mo pangako mo, doon ka tutulog. Bilisan mo na!
Hindi nga pwede.
Anong hindi pwede?
May pupuntahan ako. May pupuntahan ako.
Sino yung mapupunta mo doon bago mo?
Hindi! Ano ka ba?
Bilisan mo na! Uwi ka na!
Parang tanga eh.
Halika na dito!
Parang tanga lang. Parang tanga lang.
Uwi ka na doon!
Hindi.
Ano ba?
Uuwi nga ako. Uuwi muna ako.
Ano ba?
Uuwi muna ako.
Be!
Uuwi muna ako.
Pagod na ako! Ano ba?
Uwi.
Kaya naman nga, Be. Ano ba?
Ano nga lang, nakakahiya ka, Annalyn.
Ano ba talaga, ha?
Parang kang tanga, Annalyn. Sige na.
Please, please na, please.
Sige na. Annalyn, umayos ka.
Please na.
Uuwi nga muna ako.
Makiawa na. Makiawa lang eh. Bilisan mo na.
Uuwi muna ako, Annalyn.
Anong uuwi?
Sige na.
Bilisan mo na, be.
Uwi muna ako. Uwi muna ako, Annalyn.
Bilis na. Bilisan mo na.
Uwi muna ako.
Bilisan mo na. Ano ba?
Parang ano, Annalyn.
Samahan mo ako sa pagtulog ng gabi. Bilisan mo.
Sasamahan kita bukas. O kaya mamaya.
Anong...
Mamaya babalik ako.
Hindi pwede. Doon ka na tumulong ngayon. Bilisan mo na.
Ano ba, Annalyn?
Bilisan mo na.
Babalik naman daw siya mamaya eh.
Hindi pwede. Hindi pwede.
Parang tanga.
Bilisan mo na. Akin na yan.
Pagbigyan mo na.
Sige na. Hindi pwede.
Ano mo?
Kasi may ano ako, may pupuntahan ako mamaya.
Uuwi na nga daw siya eh.
Be, ano ba talaga?
Ano ba? Mamaya, may pupuntahan ako.
Ah, Be, bilisan mo na.
Mamaya, babalik ako, promise. Babalik ako mamaya.
Uwi na tayo.
Babalik na ako mamaya.
Ano, pagabi na oh, hindi pa tayo umuwi doon.
Nakakahiya. Daming tao dito nagtitinginan.
Wala akong pakialam kung maraming tao dito. Nahiya ka nga ba?
Hatid kita doon sa inyo.
Ano nga, Teta? Sumama ka na sa akin.
Hindi, sige, sige na.
Ano ba, Be?
Ano pa?
Ano ba talaga?
Ano sa'yo?
Hindi pwede.
Papasukin mo na nga to.
Uy, Annalyn, dami ng tao.
Hindi pwede. Sumama ka na sa akin.
Daming tao dito, Annalyn, mahiya ko.
Tara na. Ano?
Daming tao. Annalyn, ano? Ano?
Ano ba ayoko?
Eh, tara, hatid kita doon sa inyo.
Ano hatid?
Hatid kita doon.
Sumama ka na sa akin.
Sige na.
Bilisan mo na. Halika na dito. Huwag ka na paligoy-ligoy.
Hindi pwede.
Anong hindi pwede?
Babalik naman ako dito, pinagbibigyan naman kita pag gusto ko, pag gusto mo. Oh. Sige na.
Ano ba?
May pupuntahan lang ako doon.
Hindi pwede. Sumama ka na. Halika na dito.
Ano ba to na ano?
Bilisan mo na.
Paprano na naman to.
Annalyn, payagan mo na.
Hindi pwede.
Babalik naman daw siya eh.
Ayoko.
Ano ayaw mo?
Ayoko magbabalik.
Uuwi na nga daw siya.
Uwi muna ako.
Hindi pwede nga. Hindi pwede ka uuwi. Sabi mo, di ba, pinangako mo sa akin, samahan mo ako doon. Tapos uwi ka.
Sinamahan kita kagabi nung isang araw, tsaka nung isang isang araw pa. O ngayon, uwi muna ako.
Kagabi lang, yun isang araw lang yun.
Kailangan ko umuwi. Mamumura ako sa amin.
Halika na dito. Halika na dito.
Mamumura ako sa amin, Annalyn.
Wala akong pakialam kung murahin ka. Halika na dito.
Ano?
Bilisan mo na.
Ba't ganito to?
Uy, Annalyn.
Hindi pwede nga.
Babalik naman siya. Saglit lang naman siya doon.
Babalik ako. Ayoko. Bilisan mo na. Sumama ka na.
Sige na, Annalyn. Eh, pag hindi mo ako pinayagan ngayon, hindi ako babalik dito.
Hindi pwede, hindi pwede. Para bukas nandun ka pa.
Hindi ako babalik. Saan?
Hanggang...
Tama, hindi na babalik yan.
Hindi pwede, hindi na ako babalik dito.
Bi, ano ba, Bi?
Hindi na ako babalik.
Bi!
Kailangan ko nang umalis.
Bi naman eh.
Alis ako.
Ito.
Alis na ako.
Ano ba yan?
Hoy, ano ba, Annalyn?
Ano ba talaga? Hindi ka tutulog?
Daming tao. Hindi ako tutulog. Uwi muna ako.
Samahan mo lang ako eh. Wala akong kasama doon.
Oh, oh, sama kita ngayon.
Tapos, babalik ka naman dun eh.
Ano, sama ka. Kaya nga uwi ka muna, saglit.
Ba't ako uuwi? Ikaw nga, tara na, samahan mo na ako.
Hindi, huwag mo masyadong maingay, nakakahiya sa kap.
Wala akong pakialam kung maraming tao.
Tara na, tara doon, ihatid kita doon. Hatid muna kita.
Ano ba naman to?
Hatid muna kita tapos uuwi muna ako saglit.
Tapos, ano mo uuwi ka saglit?
Mamaya, babalik ako.
Sumama ka na! Halika na dito!
Tara.
Bilisan mo na! Bagal mo eh.